Yan, ito uh, talagang uh, dalawang tugboat ang humihila sa barge mga kababayan. At full loaded po itong uh, barge mga kababayan. Oy, umilaw na mga kababayan, oh, umilaw na. Biglang umilaw dito mga kababayan. Yan, at kung inyo nakikita, umilaw na po ang uh, ating uh, esplanade. Ah, uh, talagang uh, lalong uh, gaganda po ang ating uh, ang ating view kapag uh, ito ay uh, umiilaw, ano. Yan, nakita naman ninyo mga kababayan ang uh, naturang uh, barge, uh, barge ano. Ayan, at full loaded po ito. Oh, tapos uh, may uh, taga-control po ng uh, uh, barge ano dito, may tugboat ulit sa likod. Uh, para sa ganun ay mai-control ang uh, naturang uh, barge. At tapos dalawang uh, ano doon, dalawang tugboat sa unahan na siyang humihila sa barge na yan, uh, napakabigat. Ayan. Ayan mga kababayan, at nakita naman ninyo mga kababayan ang uh, naturang uh, esplanade ay uh, napakaganda po. Oh. Yan, padami na ng padami dito ang mga namamasyal. Hello. Ano. Ayan. Ah, mga kababayan, ano? Ah, talagang uh, ano dito. Hello, shout out. Ayan, oh. Ah, ayan na po ang uh, barge mga kababayan at ng mga tugboat nandun na po. At uh, paano na po sila? Pa patawid na po sila sa Jones Bridge mga kababayan. Ayan, ah, talagang uh, ano po dito, no? O uh, may uh, pa-sounds sounds pa dito. Ayan. Ah, talagang uh, ano po yung uh, mga ilaw dito mga kababayan, no? Ayan. Ah, di ba? Ang ganda. Yan lang ang uh, ano dito mga bayan ay uh, ano no, yung uh, hello. Ayan.
Ayan mga kababayan, ano, ah, talagang ah, dito nakita naman ninyo mga kababayan. Yan ang ah, ganda talaga dito mag ah, ano dito mga kababayan, mamasyal kasi with matching ah, sounds, sounds effect. Ayan. Oh. Oh, dito mga kababayan, oh, may ah, mga kanin din dito.
Wala pa gid.
Ay, wala pa gid.
Lintian man tong mga viewer mo, mga kuripot pala yun.
<laughs> Ay, ay, ay. <laughs> Ayan.
Ay, naku.
Oh, ah, talagang ah, nakita naman ninyo mga kababayan, ano?
Shout out.
Hello, shout out kaya ito. <laughs> Ah, <laughs> ayan.
T-shirt na Shout out sa magulang ko.
Doon po sa nakasalamin.
Ha?
Shout out sa magulang.
Nakasalamin po.
Magulang. Ayan, saan? Ah, sino? Oh, shout out ka daw.
Shoutout po sa mama ko nanonood.
Shout out kay Mayla.
Ay.
From Bulacan.
Ay, from Bulacan. Ayan, oh, di ba? Yan, ah, ah, kamusta? First time nyo pong pumunta dito? First time, ano po inyo masasabi dito?
Ah, maganda po.
Maganda?
Opo, tsaka yung food po, masasarap.
Ah, yung food masarap. Ayan.
Babalik-balikan.
Ay, sarap balik-balikan. Si
Number one sa puso ng bawat
Ah, yan. Oh, di ba?
Oh.
Yan, na talagang ah, maganda. Yan, siyempre, mama, dahil maganda ang ah, lugar, siyempre, yan, ah, katulad din po ninyo na maganda. Siyempre, yan. O, di ba? Di ba, sir? Tama, sir? Yan na lalong gumaganda ang uh, esplanade natin pagka yung pasyalan, pagka ang mga namamasyal katulad ninyo, mga gwapo't magaganda. O, di ba? O. Ano, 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 ma'am?
Wala po.
Ayan. <laughs> Yan na, masarap ang pagkain, ma'am, ano?
Po.
Yan. Pero ang uh, paalala ko lang, ang mga basura dapat huwag itapon, ano, kung saan saan, ano. Ayan. Ah, yan. Ah, kayo dalawa, ano po inyo masasabi dito sa ano, sa may uh, oh, sige, ayan.
Sarap. Favorite ko na to eh.
Ah.
Simula nung bata pa po ako.
Ay, <laughs> grabe. Yan, ah, first time mong pumunta dito, idol.
Oo.
Ayan, na, <laughs> tapos wala nung bata. Since birth, idol, ha. <laughs> Grabe na. Parang uh, baka mamaya mabas, mabas tayo dito, idol, ha.
Totoo lang.
<laughs> Ah, yung uh, pagkain pala.
Masarap, solid.
Uh, masarap daw dito. Yan, uh, talagang uh, first time ni idol. At okay naman. Oh, ikaw, ma'am, ikaw.
Saya po.
Masaya.
Tugtong ko po sa Maynila para ako maiiyak eh.
Ah, ganon. Ah, grabe. <laughs> Bakit saan pa po ba kayo galing?
Bulacan din po.
Nasa Bulacan din. Para riyaw kayo lahat. Nasa Bulacan kayo? Aba, grabe. At lalong-lalo na pagkakasama mo yung uh, beloved uh, boyfriend. Yeah, <laughs> grabe.
<laughs> Di ba, ma'am, no? Oh, di ba? Ah, talagang lalong masarap ang pasyal. Oh, di ba? Oh, di ba?
One.
Oo. Ah, na, napanood mo, ma'am?
Yeah, subscribe na ako, kuya.
Ayan, oh. Ah, ayan, oh, grabe si mga talagang sinubscribe na na agad ako, no? Yan, click notification bell all na para ma-notify agad kayo tuwing ako ay mag-live, ano? Ayan. O, tapos mag-like ka rin, ma'am, mag-like. Ayan, oh, hindi ka pa nakapag-like kasi nineteen pa rin eh. <laughs> Aba, oo, di ba? Hindi pa nakapag-like. Ano, ma'am, maraming salamat. God bless po at ingat po kayo. Ingat po. Yan, ah, ayan. Sige po. Ayan, ayan mga kababayan, ah, talagang ah, nakita naman ninyo ang ah, ang hello sir, good evening. Ayan, at uh, masaya po ang ah, mga namamasyal dito mga kababayan. Ah, talagang ah, makita po ninyo ang ah, ngiti sa kanilang mga labi, ano? Ayan, ah, talagang ah, ah, maganda at masarap daw ang mga pagkain dito. Nakita naman ninyo mga bayan, ato ay ah, padami na ng padami ang ah, mga namamasyal dito sa naturang ah, pasyalan ng bayan, ang Esplanade mga kababayan. Ayan. At ah, napakaganda po. Andito po.
Shout out Rex T V.
Ayan oh, dito po si Idol uh, Renz T V. Ayan oh, Renz T V. Ah, ayan oh.
Shout out mga idol. Mabuhay ang Pilipinas <laughs> mga idol.
Ah, 'di ba?
Ito.
Ayan oh, mabuhay ang Pilipinas, ang bagong Pilipinas, 'di ba, Idol?
Ang bagong Pilipinas.
Ah, 'di ba? Yan ah, i-subscribe niyo ang kanyang YouTube channel, ano? Ah, Renz T V ang ah, kanyang ah, YouTube channel.
Yeah.
At ah
May ano ka ba yan? Power bank.
uh, ayan, mga kababayan, ano? Yan ah, talagang ah, nakikita naman ninyo. Ah. Ah, dito ah, ang ah, ano ni ma'am, oh, ang sixteen naka-backlist, oh. Oh, dito yung ah, ano po yung ah, naturang ah, hello ma'am, yung ah, hagdanan mga kababayan, ayan ang hagdanan, oh. Yan. Hello mga ma'am, shout out. Good evening. Ako pa yung naka-live. Yan na si ma'am, oh, ang ganda. Oy, shout out ko muna ma'am. Ayun, oh, ayan pala eh. Yan. Ah, nasaan pa po ba kayo galing, ma'am?
From Negros Oriental po.
Oh, Negros Oriental. Yan, yan. Shout out mo mga taga Negros, sige.
Uy, ayaw nyo mag-shoutout, makikita kayo doon.
Ah, naka-live po ako, naka-live.
Ah, Nagla-live yan.
Oh. Yun na, nakita ko yung uh, tattoo ni ma'am oh, sa likod. Uh, kay ma'am mas maganda yung tattoo. Ayan na, uh, flowers.
Ano ba pangalan mo sa ano?
Yan, shout out ko ma'am, shout out.
Ano ba pangalan mo?
Ah, Butuan City.
Ah, REXTV Adventure. Ah, sa taga anong province mo, ma'am?
Butuan City, Mindanao.
Butuan City. Ayan na, Butuan. Si Oh, Bisaya man pod ko.
Bisaya ka, sir, ano?
Uy.
Ah, klaro man jud kayo sa imong accent jud ba?
Ah, Bisaya man pod. Taro nga, taro, taro nga pag-istorya. Sige, okay.
Klaro jud kayo sa imong accent mo.
Oh, klaro man pod no. <laughs> Yan mga taga Mindanao po to mga to.
Ah, sige ma'am, ah, mag-shoutout ka ma'am sa mga taga-Butuan.
Sila ra.
Ah, si Lara. O, ikaw lang. Ikaw daw, ah, ano?
Siya lang yung taga-Butuan siguro sa amin.
Ikaw.
Pero lahat kami dito Negros Oriental.
Negros Oriental. Ito, ito Negros din. Ay, oh, grabe. Ano po inyong masabi dito sa Esplanade, ma'am? Ano,
Ano po?
ano inyong masabi dito sa Esplanade?
Nice.
Nice.
Maganda siya sa mga ano to. <laughs>
Ah, maganda no sa mga, oh, di ba? Ah. Ikaw ma'am, ano masabi mo ma'am? Yung ah, sabi na dito ka sa likod nagsasalita eh. <laughs> Ah, ikaw ma'am, ikaw ma'am. Dito tayo sa ano, ah, pupunta tayo dito sa may ah, hagdanan. Yan. Tapos at uh, ito po ang ah, hagdanan ng ah, Intramuros Binondo Bridge mga kababayan, papunta doon sa taas. Tapos ah, dito naman ah, papunta sa taas sa may ah, naturang ah, Esplanade, ah, sa taas ng Esplanade mga kababayan. Ayan, at iikot ko kayo ulit dito para sa ganon ay ah, hello ma'am, sir, shout out. Ayan. Yan, upang sa ganon ay ah, ano no, ah, ah, mamaya ay ah, mag-out na rin ako. Kasi malapit na po ako malubat, ano. Hello ma'am, sir. Ayan mga kababayan, ano, at nakita naman ninyo ang ah, napaka ah, gandang ah, ano, ah, tanawin dito sa taas mga kababayan. Yan. O, di ba? Perfect ang ah, view dito mga kababayan, perfect ang view. O. Ay dito. Yan, ang perfect ang view dito mga kababayan pagka dito ka oh, sa eh, ah, ano, Intramuros Binondo Bridge mga kababayan, oh. O, di ba? Oh, tapos dito sa taas mga kababayan, marami na rin pong uh, namamasyal dito. Kung inyong nakikita at inyong uh, natatanaw. Tama po kayo. Ayan. Kaya talagang uh, dito ay uh, makita na naman ninyo ang uh, ang ano no, ang uh, mga namamasyal dito at may basar na dito sa taas mga kababayan, may basar dito. Ayan oh, kung inyo nakikita may basar. Yan. Oh. May basar na dito mga kababayan, ah, talagang uh, iba-iba pong uh, pagkain ang makikita ninyo dito mga kababayan, iba-ibang pagkain. At may mga palaro din dito mga kababayan. Yung uh, pizza na yan oh. Yan, ah, talagang uh, maraming uh, ano dito. Marami ditong mga makikita kayong uh, ah, pagkain at nagtitinda dito, no? Mga may palaro din dito. Parang peryahan na nga po dito eh. Oy, si ma'am oh, ang ah, ang ano ng ah, post ni ma'am oh. Ay, ang galing, ang ganda ni ma'am. Ma- model ba si ma'am? Model? Wow. Sige nga ma'am, ulit ma'am. ah, Post nga ulit. <laughs> Ay, ang ganda ni ma'am. Yan ma'am, shoutout ka muna ma'am. Ako yung naka-live, ah, vlogger po. Yan, shoutout. Yan. Na. Ayan ah. Ah, sige ma'am, thank you. Ayan mga kabayan, ah, talagang ano no. Oy, may ah, ayan, mga bago na naman dito mga kabayan. Ang ah, basurahan dito mga kabayan ay nakaganito na po. Ah, may ah, lamisa siya, parang lamisa, no? Ah, talagang ah, pagka kumain ka, galing dito sa ano, ay ah, may ano na po, may ah, pwede mo pong itapon diyan at ah, medyo ano siya no, ah, unique. Ayan. Hindi siya open ang basura, no? Basurahan hindi open. Ah, naka-close po siya. Ayan, ah, talagang ah, ano po no? Ah, nakita ninyo dito? Ayan. Ah, ah, parang peryahan po tayo dito. Dito sa naturang ah, ayan no. Yan, ah, palaruan ano, palaruan. Ayan. O, di ba? Ah, talagang ah, nakita naman ninyo ang ah, ganda dito. At yung mga namamasyal dito mga kabayan, ah, talagang ah, ah, kadalasan ay ah, mga ano no, mga estudyante. Ayan, oh. Dito ay ah, talagang ah, may ah, ano dito, palaruan dito mga kababayan. May dart din dito, dart. Ayan, no. Oh. Ah, di ba? Ah, saan pa kayo? Ah, talagang ah, dito ay ah, talagang ah, ah, marami po kayo ditong makikita at marami din po kayo dito mabibili at talagang ah, bonus pa sa pamamasyal at tanawin na talagang inyo nakikita ay napakaganda. Yan ah, si ma'am oh. Yan. Ah, napakagandang ah, tanawin mga kababayan, napakagandang ah, pasyalan na talagang ah, ito po ay ah, patok sa mga ah, ano no, mahilig mamamasyal. Ayan, at dagdagan pa ng ah, napo, naturang ano, naturang ah, tawag dito, ah, fountain mga kababayan, ang ganda oh, di ba? Oh, yan, at bababa tayo tapos ah, mamaya maya mag-out na ako kasi nga ah, ano na po, ah, yan dito ta, pwede dito sa baba ah, dadaan, pwede dito sa taas ano. Ito ay ah, daanan ng bike lane ano, pag-asali dito tayo sa taas. Yan. Ayan, at nakita naman ninyo ang ah, ganda at ang ah, ano no.
Yan, ito po yung ano, yung uh, yan uh, packet dito pababa, no. Yan ang uh, Christmas tree. Ah, uh, talagang uh, ano no, hindi pa po pinapandar kasi nga po uh, hindi pa tapos ang paglalagay ng mga uh, light. Kaya Christmas pa lang, wala pang light, no. Ayan. Yan at ayun uh, dito uh, palabas na rin ako para makita nyo yung uh, dito sa baba para bago ako mag-out. Kabayan, oh, ang ganda ng view. Oh. Talagang perfect mga kababayan ang uh, view dito. Oh. Ayan oh. Oh, mga yan. Oh, hello, hello. Oy, shout out. Na natamaan na tuloy yung uh, kapa, yung kasama. <laughs> Shout out. Ayan. Oh, yan oh, shout out ma'am. Ayan. Oh, di ba? Oh. Yan ah, talagang uh, ano po no. Ayan oh, uh, napaka-perfect ang uh, hello ma'am. Napaka-perfect, napaka-perfect ang uh, view dito mga kababayan. Yan at ano tayo, uh, palabas na rin ako at para mag-out na rin dahil uh, gabi na rin. Yan, may mga foreigner dito. Yan. Oy, uh, ano na ko, lobat na. Yan, uh, maraming maraming salamat. God bless po. At maraming salamat sa inyong lahat. Bye-bye. Lobat na po, lobat. Ayan, bye-bye. Yan, nalobat yung isang cellphone. Ayan, at napakaganda mga kababayan ng uh, ano dito, ang uh, perfect uh, ano dito, oh. Perfect view dito mga kababayan, oh. Nakita naman ninyo. O, di ba? Napaka-perfect po ang uh, view dito.